Yon guys, ready na kami. Biyahe na kami pupunta sa Batangas. Ah, dito na si paring Kevin.
Pabagal-bagal.
Kami ay lalarga na. Iniwan namin yung isang service at eight na.
Naka-vlog yan, naka-vlog.
Oh, shout out pare. Pare Paul B, shout out.
What's up, what's up?
Ah, shout out kay Kevin.
<laughs> Okay, diyan ka na pare. Kami lang ay gagaor, hanap buhay. Yeah. Kalp na tayo, baka tayo madaan ng L T O.
Yan, talaga eh.
<laughs>
Talaga lang.
Yay! Dalawa. Alright. Papagal-bagal sila eh. Di sila tanghaliin. Shout out. Nako, may nakalimutan ako.
Ano?
Power bank ko pala. Ay, hindi. Nasa bag. Alright. Okay guys, andito na kami sa Batangas City. Shout out, out mga tropa kong hakot. <laughs> Tropang hakot. Wala stick. Wala stick ay walang jaw. Time check namin guys, alas otso na eksakto. Nandito na kami sa Batangas. Alright, magkakarga na kami para diretso biyahe papunta na ng Cavite. Alright. Thank you so much. Good morning. Tayo para sarap, enjoy eating. Yan, kain mo na bago magkarga para malakas-lakas ang mabuhat ng mga tropa. Oh, daming kanin oh. Uh, sarap. Ito masarap oh.
May bagoong pa oh.
May da may talong pa, may tuyo. Yung akin, may adobo, may sili. Wala tayo kutsara.
Wala, gagawin sa
Ito na, yan, hugas tayo ng kamay. Yan, kamayan portion.
Yeah, ah, dini na.
Hey, what's up?
Ano na lang, pengin niya. <laughs>
Oh, nadali yung para sa sardinas na masarap.
Wala kamatayan rin eh.
Sabi ko sa'yo pare, magdala ka ng kutsara eh.
Ayan, ayan, kunin mo. Sa loob.
Sa loob.
Nakakuha siya, sorry.
Baka kayo pumasok.
Okay na eh.
Hindi.
Pare, tostado ang adobo. Tapos yan ang sabaw, nakabukod. Ay, di kaya ayos. Oh, may suka pa eh. Yan. Panalo ang aming ulam. Walang kamatayan sardinas. Eh.
Sige.
Ano ah, sarap.
Wala, nakakain na din eh. Dini na.
Hindi na, bawal ang magtapon ng bato dyan.
Oh,
Wala dyan mangkok. Ano ko lang ano?
Ano mangkok pare?
Anong imamangkok?
Bakog bagoong.
Yan, dyan na lang.
<laughs> Mamaya ng bagoong pare.
Eh, dini. Ah. Tanggalin mo yung tapa.
Ano?
Oh, dini mo yung salin mo yung tapa. Ah. Oh, meron dyan, may paper holder. Eh, dini na ano? Dami nga, may mga paper holder din.
Pwede ano tayo.
Kaya piga mo yung ano ko sila.
Pagpang.
Diyan, gitna, pare, gitna. Hmm. Sino yan?
Si Roniel.
Si Roniel? Kasama pala yan?
Ay mo na.
Kasama niyo pala Roniel? Hey! Ay! <laughs>
Madami na rin.
Nalasa akong adobo ko, manghang. May sabaw pa yan pare, oh.
Sarap na. Yeah, adobo. Oo, oh, sarap nga.
Ah.
Ay na!
Kaya akong dala, hindi mo mukha.
Ay, kadaming kanin pare.
Kumain mo na.
<laughs> Ay!
Doon sa dulo.
Ayos ng balot na yan.
Roniel, doon ka.
Mm. Ano? Ba't tayo ga? Ba't hindi papagutom?
Bagay nga.
Ano yung kutsilyo?
Papasahin pala siya. Mamaya pa yun.
Ay, okay.
Yeah.
Sabi sa akin, alas nuwebe pa.
Mm nga.
Alas nuwebe pa tayo. Ba't nandito lang kami ni Gerald? Maaga. Sabi ko, boss, maaga pa lang kami. Sige, sabi sa akin.
Mm, mm.
Kagos ako.
Ay.
Ito po pare doon. Sabaw?
Ano na nadali ko rin eh.
May.
Mm, yan talaga.
Naman na. Ito, ito pala oh.
Okay.
Almusal ko nga.
Ito, sarap. Ng salo-salo. Hindi. Yan, ito.
Philips ko na Madami kang ano yan?
Wala, oy.
Ang daming box. Mga ilan?
Kasi isang hakot pa rin, hindi.
Pasare?
Ano ba gagawin?
Ayaw mo ka na
Isang hakot lang tayo.
Ang hakap lang. Ah, kaya pala tayo marami.
Hindi mo puntak natin.
Magaling.
Lagyan na natin yung gitna yung malalagay.
Magaling naman. Magaling naman.
No.
Oo.
Malagay ka ng limang box yun nasa gitna, hindi malaking bagay na.
Naka-kwarenta yan. Kasya din eh.
Wala.
Eh?
Walang land backpack niya, puro balikbayan back.
Yan ka, tatlong box? Hindi, wala tayo.
Balikbayan?
Ah, hindi kaya pala.
seventy kilos ang isa nun.
Ay, puta na eh. Marurugahan pala tayo. <laughs> Wala pa naman ako kasama, wala mag-isa. Paano kaya yun?
Sino sinama si ah, Emma?
Ala.
Ay, hirap.
Bye, makunan.
Ay, hirap na yan.
Sabi ko, ang problema ka ako si Roniel. Si Kaya pa rin nasama nun.
Hmm.
Kuya Beck? Yan si Johnny. Hindi na magkakasama yung dalawa.
Wala din yun. Nakita ko eh, pali pa.
Hindi ka nakasama si Mayor, no?
Kasama ka?
No.
Dito salde.
Hindi.
Kita ko, pali pa.
Oh, bagong, bagong.
Mm. Bagong balayo.
Hmm.
Ano ko ko?
Ano ba yun? Adobo?
Palito.
Ha? Adobo.
Sabi ko, patay ako. Ako lang mag-isa.
Ano na pala iyo?
Bagay, sanay naman ako.
Siya yung nag-iisa.
Iyo, akin.
Akin yan. Akin yan pare.
Bagay, sanay naman ako mag-isa.
Ay.
Iinom ko nga,
Ito akin.
Oh, naka-video pala ito.
iinom ko na.
Yun yan, dala-dala mo yan.
Akin ba yan?
Iyo nga, iyo.
Sige yan.
Akin?
Sige. Tadaan. Napalaman ng akin.
Mahirap pagkakatabi yung ating ganito. Kamukha.
Ako yung mukha.
Hindi naman nagbukas.
Sorry, masarap ang lalim na baby. Bagoong.
Sabaw. Yung tuyo. May tuyo pag
Sabaw.
Hmm, sarap.
What?
Ano ba, ano?
What?
Kaya mo.
Halo.
Sino may pa-breakfast si Bobby?
Dala po nila pa si Te.
Ay, sinabi na.
Ano po?
Nagdala na po kami, boss, para malakas na ako.
Mamaya mag magsasaing pa po si Glenn. Wala pa si Glenn eh.
Kaya na po, boss.
Kaya mo, kaya mo.
Mukbang boss.
Mukbang.
Bali, pabalik pa kayo dito after galing silang? Bobby? O doon na kayo magla-lunch?
Doon na lang po kami magla-lunch.
Sige, dala ko na kayo. Pang lunch.
Ano? Nasa yung susi.
Nakinig.
Oo, taga.
Kinig si papunta na.
Bukas na ito?
Apo ba?
Punta ako ng ano, susi.
Hindi ako dito rin.
Dalawang linggo na sa akin.
Ano na?
Nahanap na.
Ano?
Susi ng stock room. Dalawang linggo sa akin, nahanap. Doon nakatira.
Stock room lang.
Wala na sa sasakyan, wala sa akin.
Ano kaya?
Kung maalala ko lang kanino.
Ang gawin natin?
Kaya binigay ko sa E A.
Pagkain dali na natin sa akin.
Sayang na tayo, tapos dahil bumili na ng ulam doon.
Hinihintay daw.
Tapos may mga pinggan pagayam.
Sabi ko, ma'am, ibigay niyo sa messenger ng Tanauan.
Magsasay ka na ulit?
Maka makatip lang tayo.
Mm.
Boss, di ulam na lang ho
Nasahin kami dyan?
Ha?
bibili namin, boss.
Nasahin niya dyan.
Hmm.
Nasaing na ho kami din eh.
Daming bigas dyan, isang sako na.
Diyan ha! Tanggalin niya sa iyan mo dyan.
Hindi, may malaki kami sa inyo.
Kami magsasaing na lang ho. Hindi kami bibili na lang ng ulam.
Bala mga malit yun.
Oh, dalawang lechong manok na yun eh.
Dalawang lechong manok. Dalawang limpo. Yung bawiran nyo.
Panalo, may ano pa oh. Pare oh.
Ano rin?
Yeah.
Ay, wala na tayong panandok.
Yan yung adobo niya, tinapin ko lang.
Yun oh. Tinidor. Baka hindi makabuhat.
What daw?
Magsusok na, baka hindi makabuhat.
What daw?
Sabi nga naman yun, paano lulubog? Ay busog! Ay naman, sa lusog na ika, ay paano lulubog?
Ano?
Paano lulubog gutom? Pinakain, ay kumain na to. Sa, lusog na! Paano lulutang? Ay busog! Ay naman yun, paano daw lulubog?
Paano lulubog? Ay, gutom.
Ay gutom! Lumabusog na, asa! Lusog na! Ay paano lulutang? Ay busog! Hindi, hindi rin makasisid. Maninisid ang battery sa ano.
Masarap na kain. Ah! Panalo.
Oh, sisid na ika, sisid na.
Yung mga kain na. Dapat na lang ibig ko.
Ay, ay,
Ito masarap. Wala kamatayan sa sardinas. Ano ba naman ito, pre? Ito ba yan? Ito pa? Wala kamatayan bagoong. Kumain.
Ba?
Wala mo na adobo yung pare. Hindi ko kayo. Ano mo? Bakit naman naman buhat? Good. Thank you, Lord. Busog ang mga driver. First batch, kinakargahan. Dahil pa dito, guys. Uy! Alright, ano yan? Pagkatapos ng akin, lilipat ako para mas maluwan. Yeah. Oh yeah, bagong kain na mga yan, kaya malalakas bumuhat. <laughs> Ano lakas yung kumain ha? Di malalakas di kayo bumuhat. Oh, okay na yun. Dahil na yun.
Dapat sa mantika.
Kahit sa kinain eh.
Pre, pre, pre.
Ako na lang ako, madali.
Oh, problema din eh.
Yan, ipunin mo daw.
Kunin lahat na, abutan na.
Ako yan, sir. Ay, ano mabigat ito? Gusto mo ya?
Lipat, lipat.
Sige na natin. Ano na, sama? Hindi ka matulog. Sabi ko sa gitna.
Let's go dito, dito. Lapit naman.
Ay, masama ko doon.
Saan na ba? Ako na rin.
Ay, bumaba ako.
Hindi,
Sabi mo na eh.
Lapas.
Ata mo sa akin.
Hindi ba?
Ano meron? Ano na? Asan sa akin? Yung camera.
Ah. Let's go! Hakot-hakot time. Ang dami pa. Go! Ang dami pa lang hakotin dito guys. Ah. Whew. Apat pa rin. Okay guys. Yan o, may nilagay ng aming mga sasakyan, may mga karga na. Yan o, dami o. Yan, puno na yan, puno, puno na, puno. Alright. Ito, puno na din to. Aba, madaya ari isang ari, wala laman ng gitna oh. Likod lang ang nilagyan. Hoy! Madaya ari isang ari, wala laman ng gitna.
Ayaw daw palagyan ni boss.
Hoy! Wala laman yung gitna nyo. Oh. Ito pa, oh, puno na oh.
Next station ng...
Oh. Ito, puno dito. Bukas ba to? Oh! Wow, puno. Oh, ito pa. Oh, puno ang dilim. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang sasakyan. Oh, ano? Larga na tayo. Tara.
Cancel yung si Bobby.
Ano si Kuya Babe?
Di makakangat, di makakangat.
Ang pang, pang, pantol natin, pantol.
Nakakayat ang piloto ko, gasolina. Oh, pantol namin.
Where's my pantol? Tolpe. Ano? Asa na? May pantol na tayo?
Pantol namin. Kaya papagas.
Hindi na nakalak. Pwede na may ilak, pre. Ilak natin. Ilak natin, ilak.
Inano ko na yung gilid.
Nalak mo, re.
Oo, gilid.
Alright.
Malimutan ang bagsan.
Ha?
Mamaya na pagkalusong.
Okay guys, stop over muna kami dito sa Shell. Yan, Santa Rosa. Ano kasama natin, oh, yun oh. Ah, sa unahan. Yan, apat kami. Antay lang namin yung isang aming bossing, si Boss Bobby.
At nasa kanya ang aming pangkain ba? <laughs> Para kami ay makakain kung saan kami kakain ng tanghalian. Time check natin guys.
Oo, mainit doon.
eleven, eleven o'clock. Ayan na si Bobby, andyan na rin. Ang bilis din ni Bobby, oh. Ay, hindi pala si Bobby yun. Iba pala yan. <laughs> Umihi mo yan. Yan, nagsiihi pala yung mga tropa. Alright. <laughs> Ito muna kami guys. Waiting na sa tropa. Alright guys, andito na kami sa aming bodega. Ayan po, at ikinakamada na. Bye bats, bye bats tayo. Pagod, layo pa rin, oh.
Tinatamad ako bumalik eh.
Ay. Alay ng daan. Magsungay na kaya natin mamaya, pabalik. Papad kaya naman yun eh. Sungay na lang tayo.
Hindi, pero mo rin, hindi ka, hindi tayo kumaliwan pagpasok mo.
Y- yung malalim?
Pero mo rin dinaretso.
Kahit ko, padaanin mo mag-iisa, hindi ko na alam yun, pabalik papunta dito.
<laughs>
Sigot-sigot na yun.